Hello, Agatha?
Hello, Sir Roel. Pasensya na ho kayo ah. Wala ho kasi akong ibang matawagan eh.
Oh, teka. Uh, umiiyak ka ba? Uh, did something happen?
Opo, sir. Kanina ho kasi nag-overbreak ako eh. Pinagsabihan ho ako ng manager namin. Pinilit ko ho na mangatwiran sana kaya lang mas napasama pa po eh. Sinisante ho ako. Sir Roel, wala na ho akong trabaho.
Ah, ganun ba? Uh, don't worry, I'll talk to Mister Samaniego. I'll ask him to reconsider his uh, decision.
Nako, sir, wag na po. Okay lang kasi ayoko naman hong masabihan kayo na meron kayong kinakampihan. Ayoko na rin hong lumaki yung gulo. Siguro po, sir, maghahanap na lang ako ng ibang trabaho.
Um, wait. Uh, Agatha, I think uh, I may be able to help you.